Ayan na naman kayo.
Ano ang paboritong... O, yan na.
Ayan.
Sandali lang.
Dali, dali lang.
Alam niyo ba kung anong paboritong pansit ni Pareng Joey? Total, nagsisigawan na kayo.
Ano? Sabay-sabay kayo. Ano ang paboritong pansit ko?
Pansit tira.
Hindi pansiteria.
Hindi, pansit tira.
Pansitira. Magaling ka talaga.
O, ano pa hinihintay? <laughs>
Okay, okay.
Oo, ay, nakaisip na naman, oh.
Okay. Eto na.
<laughs>
Mga kaibigan, napag-alaman ko sa isang nabasa ko na ang mga Pilipino pala ay masunurin talaga.
Oh.
Pag may sinabi, pinaniniwalaan nila mga role models nila yung mga nasa TV.
Ba, ano?
Talagang kung anong sabihin, eh, sinusunod nila.
Masa, oo. Oo, oo, oo.
Eh, balita ko, meron daw isang TV host na nagsabi sa TV, nabasa ko lang, nasa mga internet yan eh.
Nabasa mo yan, ha?
Sabi ng ganon, sige, parang umiiyak pa eh.
Oh.
Sige, kung naniniwala kayong may dayaan dito, iwanan niyo ko.
Oh, ano nangyari?
Sabi ng ganon.
Ano nangyari?
Iniwanan siya talaga. Iniwanan talaga. Eh, yan ay nabasa ko lang.
Joey! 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 Joey!
Nabasa ko yun. Nabasa mo ba yun? Pare, Maring Mayet, nabasa mo?
Sabi na sa inyo eh.
<laughs> Oy, nabasa ni Mayet eh.
Ah, nabasa mo rin ba yun?
Sige, thank you, Mayet.